Ngayong gabi sa OFW Diaries. Limang Pilipino ngayon ang nakapila sa death row sa China dahil sa mga kasong may kinalaman sa droga. Ang kalagayan ng ating mga kababayan sa Hong Kong pagkatapos ng hostage taking sa Quirino Grandstand.
Pag napatingin sa'yo, lumalis talagang masakit talagang yung tumingin.
Si Ana, isang domestic helper sa Hong Kong, pagkatapos ng trahedya, pagala-gala na lang sa Hong Kong para maghanap ng trabaho. Magandang gabi! Ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas. Limang Pilipino ngayon ang nakapila sa death row sa China dahil sa mga kasong may kinalaman sa droga. Pero may pangamba ang ilan sa ating mga kababayan. Tanong nila, isa ba itong hagupit ng trahedyang naganap sa Quirino Grandstand? Sa mga tama ng bala, nakatakdang magwakas ang buhay ng limang Pilipino sa China. Parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad ang hatol ng korte ng China sa limang Pilipino. Apat dito ay babae at isa lalaki. Ito ay dahil sa mga kasong may kaugnayan sa droga. Ayon sa ulat ng Department of Foreign Affairs, lahat sila nagsilbing drug mule o tagapuslit ng droga mula sa malalaking sindikato.
Po siya dito. Unting Sprite lang po. Sinakop po nila ako na ano.
Hindi na bago sa akin ang mga kwento ng mga kababayan nating nasangkot sa pagpupuslit umano ng droga. Nobyembre ng isang taon nang makilala ko ang ilang Pilipino na naging biktima ng malalaking sindikato para gamiting tagabitbit ng droga. Isa rito si Mark.
Mahirap ang buhay dito sa Macau. Wala kang trabaho, wala kang pagkain. Kaya kailangan pursige ka para may makain ka. May nakilala akong foreigner. Inalok ako trabaho. Eh syempre, kala ko, magandang trabaho. Sumama ako. Pinagdala na ako ng one time. Gulat pa nga ako eh. Bakit iti-take two ba ako? Kaso lang, may pera na, kaya ginawa ko.
Ibinunyag sa amin ni Mark ang kanilang modus operandi sa pagpuslit ng droga. Para maipuslit ang mga kontrabando gaya ng heroin at cocaine, nilalagay daw nila ito sa kapsula. 10 kapsulang puno ng droga ang isinisilid sa plastic tulad ng latex o kondom. Saka ito nilulunok para hindi madetect ang droga sa airport. Pagdating sa destinasyon, idinudumi nila ang mga Droga. Sa isang matagumpay na biyahe, binabayaran ng isang drug mule ng hindi bababa sa $1,000 o halos 50,000 pesos. Malaking halaga na nga ang pang-akit para sa mga kababayan nating naghahanap ng kita gaya ni Mark. Pero ang ilan sa ating mga kababayan kapit patalim, hindi pa rin mahinto-hinto sa ganitong kalakaran. At ang ilan sa kanila, ginagawang kasangkapan lang ng mga sindikato. Ayon ito sa mga kwento ng isang dating tagapuslit ng droga na itago natin sa pangalang Christy. Nirecruit siya ng isang Nigerian noon para di umano'y maging domestic helper sa Peru.
Pupunta ako sa South America, akala ko trabaho ang dadatnan ko as a domestic helper. Yung pala, ang papagawa nila sa akin yung driving ng drugs. May binigay sa akin video na magpapanoorin ko, mamimili ako doon yung sa luggage o hand carry, tsaka yung papanood swallow. Yun nga ipinilit ni Swallow para alam mo na yung para matagal akong, sabi ko, di pa ako marunong, first time ko lang ito. Pag-aralan ko daw, binigyan nila ako ng hindi ko.
Mabuti na lang, nakatakas siya sa kanyang among Nigerian.
Sabi ko nga, paano ko ng Diyos, dahil ligtas niya ako. Si tayo, yun lang ang maiisip ko. Sabi ko, yung kapag kagabi napanood, sabi ko, nakakaawa yung mga anak. Iiwan na natin yung mga anak niya.
At ngayong balik Pilipinas na siya, patuloy siyang nakikipag-ugnayan sa PDEA para mahuli ang mga sindikato.
Basically tayo, we need to cooperate with our international counterparts upang mapagtulungan natin matukoy kung sino yung mga nagpapabiyahe sa kanila na miyembro nga ng International Drug Trafficking Organizations, because meron yung tinatawag natin International Drug Enforcement Conference kung saan yung target ng ibang bansa, malamang sa malamang target din natin. So ang kailangan dito, pagtulungan natin tukuyin sila kung sino sila at pwede tayo mag-launch ng joint operation upang mahuli sila.
Sa operasyon kasi ng pagpupuslit ng droga, ang mga drug mule lang ang nahuhuli. Ang utak sa ganitong krimen nananatiling malaya. Ayon sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, may higit 500 Pilipino ang nakakulong ngayon sa iba't ibang panig ng mundo kaugnay ng droga. Sa China, 70 Pinoy ang nasa death row at 35 naman ang nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Sa South America, may higit 50 Pinoy din ang nakakulong dahil sa iligal na droga. Sa kaso ng 5 Pilipino ngayon sa China na nahaharap sa death penalty, di raw malayong maganap ang hatol sa loob ng 2 hanggang 3 linggo. Dahil sa paglabas ng balitang ito, di maiaalis ang pangamba ng ilan nating mga kababayan. Hindi raw kasi malayong maapektuhan ang naganap na hostage taking sa Quirino Grandstand ang hiling ng ating gobyerno na repasuhin ang kaso.
According to Undersecretary Esteban Conejos, merong limang Filipino mules na undergoing yung kanilang apela ngayon. The recent Hostage crisis involving Chinese nationals, baka lang maka-apekto. It's hopeful naman na hindi ito makaka-apekto.
Pero ayon sa DFA, sinisiguro raw nila na gagawin ang lahat ng paraan para mailigtas ang mga Pinoy. Sa malawak na operasyon ng sindikato ng droga sa buong mundo, wala pang tiyak na paraan para tuluyang sugpuin ito. Dahil malaking pera ang kalimitang sumisilaw sa naghihirap nating mga kababayan, madali tayong napupuwing at nabubulag sa katotohanan. Sa anumang usaping droga, kakambal nito, tiyak na kapatayan. Ang kalagayan ng ating mga kababayan sa Hong Kong pagkatapos ng hostage taking sa Quirino Grandstand.
Pag napatingin sa'yo, hindi malis talagang masakit talagang tumingin.